Lalaki naging instant millionaire matapos itaya sa lotto ang perang nakuha sa inirefund na orange juice. Kung mahilig kang tumaya sa lotto, pakinggan mo ang kwento na ito at baka mabuhayan pa ang loob mo. Ang isang mister kasi sa New Jersey yumaman ng ganun-ganon lang matapos itaya sa lotto ang pera na nakuha niya nang utusan siya ng kanyang misis na mag-refund. Kung magkano ang naiuwing pera ng lalaki. Eto, nautusan ng nooy 56 anyos na lalaki na mula sa New Jersey na si Tayib Suwami ng kanyang misis na ibalik sa grocery ang binili nitong isang bote ng orange juice na nagkakahalaga ng $5 o mahigit 200 pesos dahil masyadong umano itong mahal. Sinabihan siya ng kanyang misis na manghingi ng refund at nakita umano ito na nakasale ang nasabing orange juice sa ibang tindahan. Habang nasa grocery store, nakita ni Suwami sa isang signage ang jackpot price sa lotto na $306 million o mahigit 17 billion pesos. Gamit ang refund money, tumaya si Suwami at bumili ng dalawang lotto tickets bago umuwi sa kanilang bahay. Kinabukasan, habang nasa isang convenience store, nabigo si Suwami nang tingnan sa lottery machine na ito na hindi pumasok ang mga itinaya niyang numbers sa una niyang ticket. Pero nang tingnan ni Suwami ang mga itinaya niyang numero sa pangalawa niyang lotto ticket, pati ang staff convenience store ay napasigaw nang madiskubre na tumama sa lotto ang lalaki at nasungkit pa ang jackpot prize. Samantala, napabalita pa ang pagkapanalo ni Suwami at sinabi sa isang press conference na gagamitin niya ang napanalunan niyang pera para sa pag-aaral ng kanyang mga anak na nasa kolehiyo noon. At bagamat nagtatrabaho ito bilang isang accountant, ay sinabi rin niya na hihingi siya ng tulong sa isang financial advisor. Sa mga regular na tumataya sa lotto dyan, mas ginanahan ba kayong tumaya matapos marinig ang kwentong ito?
DWIZ Research Report. Report.
Thank you for watching. Tuloy lang ang panonood at pakikinig ng tamang balita sa DWIZ News, DWIZ News FM Regional, DWIZ News TV, Aliw Channel 23, nationwide. Mag-follow, like, subscribe at i-share ang aming mga social media accounts.